Hello! <laughs> Namasyal naman kami. Magandang araw. Ang ganda ang weather ngayon. Yeah. Namasyal. Domingo ngayon dito. Ayan. Saan ba? Ito?
Depende sa gusto mo.
Punta kami sa may ano, dagat. Musta? Nan. Katime. Wala, ano dito?
Ito may running kung gusto mo. O lakad two point five kilometer ikot.
Nagay ko mga doon ako sa dagat.
Para exercise.
Napaso ako kanina sa ano, sa yung damo ba, yung nakapasok. May damo man dito nakakapasok.
Kaso hindi pala man ang pass.
Hmm, sakit.
Ibig sabihin pass.
Na ano ka ba, natouch kong damo tapos para akong masakit sa balat.
Oo. Ito.
Mm.
Brännässla ito.
Ito nga, ito na damo ay nakakapaso yan.
Brännässla.
Ito oh. Masakit.
Damo. Hindi damo yan. <laughs> Oo.
Damo yan sa amin. Anong pangalan niyan?
Tanim.
Mga tanim?
Brännässla.
Brännässla.
Bränn, burn.
Mm, born ako.
Not a flower.
Ah, di, doon? Ah, maikot? May dream natin pa natin.
Oh.
Ano?
Meron.
Ayan siya, dagat na. Ito. Yan, uwi kong Pinas. Ay, namasyal lang mi dire. Ayan, dagat na siya. Ito, dagat. Siguro may isda. Hmm, doon. Maganda dito. Maano. Gandang pakiramdam nasa tabi kan dagat. Sa kan si apa mo. Mano na. Umpo. Ay. Daming tae dito ay sa aso. Hmm?
Ito hindi.
Hindi dyan? Ano man to? Hmm, yung alon oh. Unti-unting lumakas. Ah, nag-ano sila doon, nag-barbecue mahal.
Oo.
Nag-ihaw, may apoy.
Oo, sinabi.
Nag-ano sila. Maliit na ano.
Mm.
Mm, nag-barbecue. Ang ganda doon.
Ang internet ang bayaran ko.
Mm. Yeah. Ganda sa likuran ko. Yan. Ganda dito. Malinis. Sa tabi na ng dagat. Tabi ng dagat. Nag-upo-upo kami. Ayan. Doon ay mayroon nag nagsugba. Herb. <clears throat> Ganda ng mga puno, oh.
Tapos,
Hmm, mahaba. Ang mahabang puno ba? Ha?
ah, tahimik ako kasi video mo.
Bakit? Ano yung video?
Kaya hindi ko alam kung photo o video.
Yaw, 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 yaw lang dyan. Para marinig ka sa YouTube. Tingin ka man sa YouTube. Di marinig yung boses mo. Dami ding ibon, oh.
Pero ang bigay,
Bigay ano.
bigay nila ang summer house.
Mm, tapos?
Regalo sa akin at ex ko.
Mm?
Oh.
Saan man yun ang summer house kayo? Bininta niyo?
Oh.
Dito?
Kasi, Sommardalsvägen, nakalimutan ko ang number. Pero, meron ng summer house sa Ångermanland.
Mm?
Walang, walang use ito, di ba?
Mm-mm.
Tapos ang sinabi nila ang gusto nila bigay, ang sinabi, sinabi kami sa kanilang ibig sabihin nila kasi hindi gagamitin kami.
Mm. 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 Mm.
Tapos sinabi nila, okay, ibinta, binta kami ang forty-five thousand.